Ayan po siya. Nakulong po dito sa loob. Ayan, si Baby Maya. Kailangan alpasan para makalaya siya, di ba? Ayan, palalayain natin yan. Ayan, palalayain natin siya para makalipad siya at mabuhay siya kung saan niya gusto. Ayan. Ah, bali, bata pa po siya. Kung saan ano, pispis pa lang, ayan o. Ayan o. Ah, baby. Lalaya ka na? O, ayan na. O, papalaya natin. Ayan na. One, two. Palilipad na. Ayan na. Ayun. <laughs> Mahina pa talaga, mahina pa ang kanyang katawan. Ayan o. Oh. Lilipad na yan, lilipad na.